Naglalaro.
Bro! Bro! 20 pesos!
Pambira, naglalatin. Di mo.
Sabi nila, ang nagpapakumbaba, ibinababa palalo. So, go Kirby.
Sige, maganda yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay, Two, three.
Ano? ah?
Yeah!
Sasama ka ni Jenny dyan.
Sabi na.
Ah, sama!
Hello, pre!
Tama yung hula.
Hello, pre!
Three lang.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Kasi pataas yung kuya.
Amoy dag, ano, amoy ipis? Yung patay.
Tira. Five.
One, two, three, four, five.
Hoy, dito. Pag ganito.
Uy, andito ka na.
Pag ganito, ano yun?
One, one, two, one, one, two, three, four, five, six. Ah, balik na.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. Hindi. Hindi pag ano yung bilang.
Jeff, ikaw na, Jeff.
Ay, ang pangit!
Uy, yung ganda nga niyan.
One?
Mukha ko
Kaysa bumalik ka.
One, two.
Okay.
Uy, tabi-tabi.
Lumilipad.
Dito lang.
Ikaw na nila.
Dito ako, di ba, apat tayo dyan?
Sama-sama kayo. Sama-sama sila.
Ay, sa...
Oy! Ouch! Sasama ka ni Jenny dyan.
Sabi na.
Ah, sama!
Hello, pre!
Tama yung hula.
Hello, pre!
Ah, five! Okay lang. One, two, three, four, five.
Dito ako, no?
Jeff, formo.
Three. Three lang.
Okay lang yan, be.
Nag-fight tayo. Ako nag...
Papunta na ko.
Eh, ba't na si Ate Jenny?
Three.
Sumusobra ka na, ha?
One, two, three! Yeah!
Six.
Sige, subukan mo.
Six. Six.
Andito si Jepoy, oh!
Wait lang, pag...
Natatakot.
Andito siya!
Saan ka papunta?
Neil, malapit sa tukso to. Malapit sa tukso.
Oh, oh, pares lang tayo.
Brad. Ay, ako talaga yung ano.
Neil, malapit sa tukso.
Pares lang tayo!
Nagpapauto. Siya yung ma...
Hindi, ka- inatake ka kanina, di ba?
Siya yung ma... Siya yung matatay.
Ay, ay, ay.
Napakapangit.
Yan!
Hindi kasi ayoko maging
Nagkapihan.
May favor.
greedy masyado eh.
Kampiyan, Brad. Kampiyan. Kampiyan.
Bira.
Kay, yung gusto mo kampihan nandito pa oh.
Aray ko, balik. Uy, babalik ka na.
Yari kayo sa amin.
Ay, hindi. Pwede kita tinitira, ah.
One, two, three, four.
Wala na ako na puntirya nito.
Ayan na.
Hindi, convince niyo ako.
Hindi kasi pag si Jeff, di ba?
Brad, pare, parehas na tayo nasa baba, ibababa mo ba ako?
Kailangan mo pa i-convince. Ibababa ba siya?
Di ba nga sabi sa Bible, yung mga matataas, binababa?
Hindi yun nga yung point eh. Ibaba.
Yung nasa unahan.
Sino ba? Sino ba yung nasa taas?
Ah, sino ba nandito?
Ay, nilaglag ka, niligtas mo kanina, oh.
Uy, be, dapat ikaw yung nandyan, tandaan mo.
Ah, wala, niligtas ka kanina. Wala, nilaglag.
Ikaw dati nandyan.
Alam ko na kuya, kung alam ko ako yung bibilin mo.
Convince niyo ako, convince kita.
Hindi kasi siya nanonood siya.
Kala mo speed game lang eh, no?
Uy, grabe! Binubuli ako, binubuli ako.
Dali, three. Kuya, ikaw bahala dyan.
Kanino to?
Ako yun.
Ito.
Wala na.
Akin.
To.
Ate Jane.
To.
Akin.
Hmm.
Sige na!
Sabi nila, ang nagpapakumbaba, ibinababa palalo. So, go Kirby.
Ikaw maganda yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ay, sayang.
Nakaganti siya.
Sabi niya, ako yung padre na ito eh.
Ako na, ako na, ako na. Kasi dalawa kasi sila eh.
Six. One, two, three, four, five, six.
Bira din ako naglalaro.
Ah.
Grabe, dikit-dikit na sila.
Manda kayo sa akin.
Magaganda eh. Wala ka nang magaganda dito.
Sayang.
Meron.
Six ka na. Ayan na, six pa rin.
Panghinayang yun. Yun tayo, sigaw ko na yun.
3, 4, 5, 6. Okay, sorry.
Two?
Dito. Papunta dito.
Eh, ganun din.
Dito, ganun din. Wala, wag ko na magalaw eh.
Balik ka.
Two.
Sama.
Dito ba? Right.
Eh, dito, dito sa akin.
Ha?
Go back. Hi!
Oh!
Back to the corner.
Sabi ko na magkasangga tayo eh.
Ba naman yan?
Di ka na umalis dyan, Curve, ah.
Alright! Mm.
Tulong yun, Brad eh.
Ah, one nga. One plus one plus one.
Three. Oh, nauna pa ako sa'yo.
Doon ka lang sa ko sa kanya.
One, two, three.
One.
Ay. One, two, three, four, five, six.
1, 2, 3, 4,
Ba't marami dito ano, trap, no?
Oo.
Kasi patapos na eh.
Be, mahirap na nga makasaktuhan yun eh.
Dito ka din.
Five lang, Brad. Dito ka lang. Ay, tama tama.
Tama na.
Plus one.
1, 2, 3, 4, 5. Okay.
Ibalik niya dun.
Not bad.
Two, one. Boy, ay,
Oy!
Oy!
Grabe.
Grabe yung packet mo.
Grabe yan.
One, two, three.
3. 1, 2,
One, two, three.
Wow, nakaligtas. Nasa 10 piso yan, Brad.
Spicy!
Malapit na, may magkakalaman na.
Ah, Hindi. Di ba nandito ako? One. Ah, tama lang.
Eh, inaano na ako ni ano.
Three lang. One, two. Bababa. Ay.
Ay, babalik ko ulit doon.
Walang katapusan ng
Two.
Pag nagkita kami ulit ni Ate Jen, eh.
babae.
Go back!
Oh, di ba? Hindi na nun.
Oo, eh.
Uy, kayo ba ba? Ay.
Kal
Oo.
Uy, hindi kita binaba, boy.
Sumigaw lang ako, Brad.
Oh, di ba? Ginaganyan kanya.
Sumigaw lang ako, sumigaw lang.
Samantala ko, chinichirap pa kita.
Be, wag one, be!
Chinichirap, chinichirap ko pa siya kanina, tapos ako lang naman.
Chinachar?
O, baba. Ay, hindi pa.
Baba.
Dito pa.
Mama mo, baba.
One. Ay, hindi, dito.
Uy, hindi sa'yo yan.
Iniwan mo na yung kabayo mo.
Kaya kabayo.
Tinakwil yung kabayo, bro.
One, two.
Wait mo lang, makakain ka na rin mamaya.
Four? Parehas lang. Anim.
Ay! Hindi ka na.
1, 2, 3, 4, 5.
Huwag mong pakapindot, sir.
Ay, sorry.
Bigigil siya, be!
Ay, pagayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Eh, may nahilo na.
Yan na, yan na, yan na. Ito na, three. No! Wala na! Yan na! Four.
1, 2, 3, 4.
Four, Brad.
Sila, four yan, four yan, four yan, four
Pag lumagpas yan, patay ka.
Sana five!
yan.
Oo.
Sana five!
Oo.
Sana five!
Two.
Not bad. Not bad.
Not bad, not bad, not bad.
Ay, dinikitan ako.
Ito ako, di ba?
Ikaw ka ito.
Hindi ako, hindi ikaw yan eh.
Ay, hindi. Black ako.
Hoy, ako yan, be!
I've been black.
White ka.
Black ako, di ba?
Ayan yung ginalaw ko!
Uy, nileting sa'yo.
Oo, yan yung ginalaw ko eh.
Oo.
Oh, nagkapaligtad kayo.
Hindi palit kayo.
Nagkapalit kayo.
Oh, balik mo doon, balik mo doon.
O, palit nyo, palit.
Oh, hindi. Dito siya eh.
Uy! Maduga, huwag ka na maduga.
Oo, magkadikit kayo kanina eh.
One, two, magkadikit na kayo ulit.
Kaya nagkapalit kayo.
Hindi magkadikit ulit kayo.
Ako na.
Dikit.
One, two, three, four. Ah, four.
One.
Hira naman.
Uy! Eh, sorry, sige.
Alo, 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 alo. Gaya-gaya!
Uy, idodoble niya yan, idodoble niya yan, idodoble niya yan.
Nagpe-pray ka sa sugal?
Two!
Naglalatin.
Bro! Bro! 20 pesos!
Pambira naglalatin, hindi mananalo.
May magagawa ka ba na pag kinuha yun?
Sino nanalo? Si Neil.
Rider ka niyan? Rider ka?
Pambira.
Grabe yan.
Meron pa, meron pa.
Magaling.
Pinapili niya. Si, ikaw na lang daw ibaba.
Magaling si Neil sa ganyan.
20 pesos! Gusto niyo pa?
Brad, ano nangyari sa'yo, Brad? Ang dami mo kasi from the start eh.
Wala na bang dadagdag to kaya?
Ha?
Four, five.
Okay.
Uy!
Two.
Bilisan niyo lang, bilisan niyo
Ako,
Three daw.
lang.
ayoko muna, pre.
Ay.
Ako muna, pre.
Sa sobrang bilis. Ah, six si Kirby.
Mukhang ayaw niyo na patirahin si Kirby ah.
One, two, three, four, five.
Hindi, hindi, hindi ka six.
Hindi! Si Kirby yung six.
Si Kirby six.
Si Kirby yung six.
Ay, ito, ito pala ako, ito pala.
Magkatabi ba kayo?
Dito ka, Kirby.
Okay, sige.
Oh, yan. Ikaw na. Ay, ikaw na, Pau.
Basta okay lang.
One.
Wala sa'yo, nagdala.
One, Pau. Ikaw to! Hindi ikaw to! Ikaw na, Jen.
Ah!
King, anong tadyakan na yan?
Ikaw na din. One. Ay, dali, dali, dali. Two. Ako na, pindot! Ang tagal oh. Uy, one.
One.
Hindi tayo.
Five, okay.
Five, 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 five.
Three.
Ay, bakit ano na kagad?
Five.
Ito parang hindi memorize. Pang ilang start na yan eh.
Ang laki pa ng chance oh.
One, two, three, four.
Four. Okay, try again.
Ang laki ng chance.
Bababa ko kayo.
Four.
One, two, three, four.
One, two, three.
Okay lang. Ako na. Four.
Four! One, two, tabi-tabi tayo, tabi-tabi.
One, two, three. Okay! Nice one!
Tatlo pa, be.
Ako magpipindot, ako magpipindot. Ito na.
Squid Game. Squid Game.
Tatlo pa, di pa, boy.
Be, dito pa yung balat, be, oh.
Four. One, two, hindi. One, two, three, four. Okay.
Four! Three lang.
Ayoko talaga nito.
Yun, wala na yung balat.
Alright!
Dito lang, dito lang pala.
Three.
Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang.
One.
Ha, may one pa ako.
Pau, pau! Bumalik ka na!
Yay! Ah, dali, mabilis ang Jen. Si Jen.
Ulit, ulit na naman.
Parang Squid Game ah.
Five!
Five.
Ako na, pindot lang.
Four.
Four. Awit?
Four.
Five.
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 Oh, dito na.
Yan.
Paolo. Paolo, spike.
Umalis ka na ba? Umalis ka na.
Four.
One, two, three, four. Hayaan ka na yung umusad.
Six, one, two, three, four, five, six.
Okay.
Ako na. Four. One, two, three, four, five, six.
Dalawa.
Yo, konti na lang.
One, two, three, four, five, six. Okay.
Balat! Balat!
Ako muna. Ako muna. Ako muna. Hindi, ako muna.
Hindi, si Kirby muna.
Oh, ito pa rin.
30 yata.
Eh, kanino ba ito?
Si Kirby nga.
Ba't yung tinitira si Kirby?
Ikaw na, ikaw na, Pao. Two.
Two.
Talaga eh. Sukin ng puto ah.
Pambira to. Ito yung may balot sa pearl. Five.
Okay yan.
Okay.
One, two, three, four, five.
Okay.
Olo! Ako na, six.
Be, ang daming from the start, be.
One, two, three, four, five, six.
Okay. Three. One, two, three. Dice again. Three. One, two, three. Ano to? ah?
Two. One, two.
Okay. Paolo! Susuntukin kita, Paolo.
One, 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 one.
Be, dito na, oh!
Suspense!
Aawayin na kita, Paolo.
Suspense si Pau Pau.
One, two.
Okay. Pick two.
Pick two, pick two, pick two.
Pambira.
Meron ako na eh.
Asan? Dito na din naman siya.
Sino ta?
Uy, grabe ka naman sa akin.
Sino ta?
Ngayon, wag ako.
Si Jeff yan. Sino ta?
Akin yan. Uy, Neil naman.
Sino ta? Ako.
Magiganti ako. Kuya, pagiganti na. Pagiganti kita.
Binaba ka, Brad!
Oh, tira, tira. Four. One, two, three, four. Okay, gusto niyo to ah.
Thank you, mama. Mama, may smart sa'yo ako.
Gusto niyo to ah.
Kev!
Ang dalawa na yung ano natin dito, bro.
Gusto niyo to, gusto niyo to.
Hindi, Paolo, namememorize na paunti-unti.